Magandang araw, mga mag-aaral. Ako si Ginoong Waven at ngayon ay pag-aaralan natin ang lokasyon ng ating bansa, ang Pilipinas, at kung paano ito nakaapekto sa ating kasaysayan. Handa na ba kayo? Ihanda ang inyong bolpen, lapis at kuwaderno. Sa araling ito, inaasahan na natutukoy ang lokasyon ng Pilipinas sa globo at mapa. Nabibigyang halaga ang pagtukoy ng lokasyon ng Pilipinas sa globo at mapa. Nasusuri ang kaugnayan ng lokasyon sa paghubog ng kasaysayan. Bago tayo magsimula, balikan muna natin ano ang dalawang teorya tungkol sa pinagmulan ng sinaunang tao sa Pilipinas. Tama, teoryang Austronesian Migration at teoryang Core Population. At sino-sino ang mga sinaunang tao na natuklasan sa Pilipinas? Tumpak, taong Tabon, taong Callao, Homo luzonensis. Magaling kung naalala ninyo ang mga iyon. Ngayon, ating pag-usapan. Ano ang katangian ng Pilipinas bilang isang arkipelago? Bakit mahalagang matukoy ang lokasyon ng Pilipinas? Ano ang kaugnayan ng lokasyon ng Pilipinas sa paghubog ng ating kasaysayan? Subukin natin. Ayusin ang mga letra upang mabuo ang tamang salita. Mga bata, kapag sinabi nating lokasyon, ito ay tumutukoy sa tiyak na kinaroroonan ng isang bagay o lugar sa mundo. Halimbawa, nasaan ka ngayon? Kung sasabihin mong, nasa bahay po ako, iyon ay paglalarawan ng iyong lokasyon sa simpleng paraan. Pero sa Araling Panlipunan, pinag-aaralan natin ito gamit ang heograpikal na paraan upang mas maging eksakto at malinaw. Tiyak na lokasyon, absolute location. Ang tiyak na lokasyon o absolute location ay tumutukoy sa eksaktong kinaroroonan ng isang bansa, lungsod o lugar sa daigdig. Ginagamit natin dito ang mga imahinasyong guhit sa globo o mapa, gaya ng latitud at longhitud. Tandaan, latitud, latitude, mga pahalang na guhit sa globo o mapa, longhitud, longitude, mga patayong guhit sa globo o mapa.
Ang tiyak na lokasyon ng Pilipinas ay apat na degrees dalawampu't tatlo hanggang dalawampu't isang degrees dalawampu't lima na segundo hilagang latitud, isang daan at labing-anim hanggang isang daan at dalawamput pito silangang longhitud. Bakit mahalagang malaman ang tiyak na lokasyon? Tama! Upang malaman natin eksakto kung nasaan ang ating bansa sa mundo, makapagplano ng biyahe, makapagturo ng direksyon, at maunawaan ang klima o panahon sa ating lugar. Ang relatibong lokasyon o relative location naman ay tumutukoy sa lokasyon ng isang lugar batay sa mga kalapit nitong anyong lupa o anyong tubig. Mayroon tayong dalawang paraan sa relatibong lokasyon. Bisinal, lokasyon batay sa kalapit na bansa o kalupaan. Insular, lokasyon batay sa kalapit na katubigan. Halimbawa, bisinal, kalupaan. Hilaga, Taiwan. Timog, Malaysia at Indonesia. Kanluran, Vietnam, Laos, Cambodia, Thailand. Insular, katubigan. Hilaga, Bashi Channel. Silangan, Philippine Sea, Pacific Ocean. Timog, Celebes Sea, Sulu Sea. Kanluran, West Philippine Sea, South China Sea. Kung ikaw ay magpapakilala sa isang dayuhan, paano mo ilalarawan ang lokasyon ng Pilipinas? Maari mo silang sagutin ng ganito. Ang Pilipinas ay isang arkipelago sa Timog Silangang Asya na napapalibutan ng malalawak na katubigan at malapit sa mga bansang Taiwan, Malaysia at Vietnam. Ikaw, paano mo maipapakilala sa isang dayuhan? Paano mo ilalarawan ang lokasyon ng Pilipinas? Isulat ang iyong sagot sa iyong kuwaderno. Mga bata, ano nga ba ang arkipelago? Ang arkipelago ay isang grupo o pangkat ng mga pulo na magkakadikit o magkakalapit at napapalibutan ng tubig o karagatan. Ang Pilipinas ay itinuturing na isang arkipelago. Ibig sabihin, ang ating bansa ay binubuo ng maraming pulo, malalaki man o maliliit, at lahat ng ito ay napapalibutan ng tubig. Alam mo ba, mayroon tayong mahigit pitong libo anim na raan at apatnapu't isang pulo sa buong Pilipinas. Ang mga pulong ito ay nahahati sa tatlong pangunahing pangkat ng pulo. Luzon, kung saan matatagpuan ang kabisera ng Pilipinas, ang Maynila. Visayas, kilala sa mga magagandang dagat tulad ng sa Boracay at Bohol. Mindanao, ang pangalawang pinakamalaking pulo sa bansa, na kilala sa Mount Apo, ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas.
Dahil ang Pilipinas ay isang arkipelago, napapaligiran tayo ng katubigan tulad ng dagat at karagatan. Dahil dito, naging mayaman tayo sa yamang dagat tulad ng isda, hipon, pusit, alimango, shellfish. Ano ang kahalagahan nito sa mga Pilipino? Dahil sa mayamang-yamang dagat, marami sa ating mga kababayan, lalo na sa mga baybayin o coastal areas, ang naging mangingisda. Ito ang kanilang pangunahing kabuhayan na nakakatulong sa kanilang pamilya at sa ekonomiya ng bansa. Tandaan, ang Pilipinas ay isang arkipelago, binubuo ng libo-libong pulo na nahahati sa Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil dito, naging mayaman tayo sa yamang dagat na nagbibigay ng pagkain at kabuhayan sa maraming Pilipino. Kung walang dagat sa paligid ng Pilipinas, paano kaya maaapektuhan ang ating kabuhayan at pagkain araw-araw? Isulat ang iyong sagot sa iyong kuwaderno. Mga bata, alam nyo ba? Ang lokasyon ng Pilipinas ay hindi lamang basta lugar sa mapa. Ito ay naging mahalagang dahilan kung bakit nabuo at nahubog ang ating kasaysayan. Noong unang panahon, naghahanap ang mga Europeo ng Spice Islands o Moluccas dahil gusto nilang makuha ang mga pampalasa o rekado para sa kanilang pagkain at negosyo sa Europe. Ano ang nangyari? Dahil malapit ang Pilipinas sa Spice Islands, napansin ito ng mga Espanyol. Noong isang libo limang daan dalawampu't isa, dumating si Ferdinand Magellan sa ating bansa. Noong isang libo limang daan animnapu't lima, bumalik si Miguel Lopez de Legazpi at tuluyang sinakop ang Pilipinas bilang kolonya ng Spain. Bakit nila tayo sinakop? Dahil sa magandang lokasyon ng Pilipinas, naging daanan at sentro tayo ng kalakalan sa Asya. Nais din nilang ipalaganap ang Kristyanismo, kaya ipinakilala nila sa atin ang pananampalatayang Katoliko. Ano ang pinakamalaking epekto ng pananakop ng Espanyol sa ating kultura ngayon? Pagkatapos ng Espanyol, dumating naman ang mga Amerikano. Ano ang dahilan? Dahil sa ating lokasyon, ginamit ng Amerika ang Pilipinas bilang base militar. Nagtayo sila ng mga base gaya ng Clark Air Base sa Pampanga, Subic Naval Base sa Zambales. Ginamit nila ito bilang imbakan ng kanilang armas at lugar ng pagsasanay ng kanilang sundalo, lalo na noong Vietnam War.
Sa iyong palagay, ano ang mabuti at hindi mabuting epekto ng pagkakaroon ng base militar ng Amerika sa Pilipinas noon? Noong ikalawang digmaang pandaigdig, sinakop din tayo ng mga Hapon. Bakit? Dahil estratehiko ang lokasyon ng Pilipinas sa Asya, nais ng mga Hapon na makontrol ang ating bansa upang makapagpalawak sila ng teritoryo. Magamit nila ang ating mga daungan at himpilan para sa kanilang digmaan laban sa Amerika. Tandaan, ang lokasyon ng Pilipinas ay naging dahilan ng pagdating ng mga Espanyol, Amerikano at Hapon. Dahil dito, nahubog ang ating kultura, relihiyon, edukasyon at kabuhayan sa iba't ibang paraan. Kung wala sa lokasyong ito ang Pilipinas, paano kaya mag-iiba ang ating kasaysayan? Magkakaroon kaya tayo ng parehong wika, relihiyon at kultura ngayon? Isulat ang iyong sagot sa iyong kuwaderno. Dahil sa ating lokasyon, naging sentro ng kalakalan ang Pilipinas sa Asya. Dito rin nahubog ang ating kultura at pakikipag-ugnayan sa ibang bansa, international relations. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig at pagkatuto ngayon. Tandaan, mahalaga ang lokasyon ng Pilipinas sa paghubog ng ating kasaysayan at kultura. Isipin mo, paano mo maipagmamalaki ang ating bansa bilang isang arkipelago? Mag-aral ng mabuti at patuloy na maging proud na Pilipino. Hanggang sa muli, mga bata, paalam at ingat kayo lagi.